Tingnan niyo po itong snail na to. Snail po na kung saan yung pinakang hard shell niya po ay maliit, tapos yung katawan niya ay malaki. Oh. Parang soft pa rin siya. Siguro baby snail lang to. Ano kaya pag lumaki to? O sadyang ganito na to? Baka meron pong nakakaalam sa inyo. Yan, comment lang po. Oh. Di ba karamihan naman po ang mga kinakain ng mga snail ay yung nabubulok na dahon. Kaya karamihan nito lumalabas pag ulan, pag umuulan, pag tag-ulan yan. Kasi yung dahon nabubulok, nababasa ng ulan, tubig ulan, ay lumalambot. Ayan po, oh. Ayan. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase ng snail. Kaya medyo kwan lang po ako, curious. Ang ganda talaga ng kwan po, ano, ng mga nilikha ng Panginoon. May kanya-kanya silang mga pagkakagawa.